Okay, mali po ang nakasulat sa papel. Kaya ako pagka Steve Harvey moment eh.
Viral ang video ni Marco Gumabao na nagpapakita sa kanya na tila may Steve Harvey moment sa kanyang pag-anunsyo ng final candidate ng Miss Bacolod MassKara twenty twenty-three na nakapasok sa top five. Sa video, makikita si Marco na inaanunsyo kung sino ang maswerteng matatawag sa ikalima at huling slot ng Miss Bacolod MassKara twenty twenty-three. Gayunpaman, sa halip na ipahayag ang tamang numero ng kandidato, inihayag niya ang ibang numero. And we have one spot left. Congratulations, it was you are part of our top five. Candidate number, candidate number five, anunsyo ni Marco. Habang nag-zoom out ang camera, makikita ang isang taong maaaring miyembro ng production team na nagkukumpas kay Marco at sa kanyang co-host na si Johnny Chan. Nang mapagtanto ang pagkakamali, agad na humingi ng tawad ang aktor. Sorry we have, sorry nagkaroon po tayo ng konting, nauutal na sabi ni Marco. Pa-suspense, sabi ni Janina. Nang pa-suspense, singit naman ng aktor. Okay, sure na kami. Eto na, sabi ni Janina. Habang sinabi ni Marco na hindi tama ang nakasulat sa papel, mali po ang nakasulat sa papel. Ayoko magka-Steve Harvey moment eh, dagdag ni Marco, at pagkatapos ay mabilis na nagpatuloy sa pag-anunsyo ng maswerteng kandidato na umukupa sa panglima at at huling slot. You are part of our top five, candidate number fifteen, sabi ni Marco at muling humingi ng paumanhin. Once again we're so sorry about that, sabi ng aktor.